Go. Hello guys! Andito tayo ngayon sa ano sa ganing lugar ano?
Sonnenberg is.
Sonnenberg East. Oh, kita nyo? Ang daming mga ano. Kuha mo yung mga views doon. Ayan. Ang ganda dito, guys. So, malapit na mag-sunset. Actually, ang time is, uy, alas 6 na pala. Ay, hindi.
5 pa.
5 pa. Alas 5 ng madaling araw, pero tingnan nyo naman. Ang liwanag na ng araw.
Lami kita to sa babaw.
So, ayan, maraming salamat, guys. So, ang ganda talaga dito ngayon. Super, super lamig. So, sa mga gustong pumunta dito, ayan, kung gusto niyo pumunta dito at mag-sightseeing lang, punta kayo dito. Ang ganda ng views, ang lamig. Tapos, marami kang makikitang magaganda. Ayan, may pa-flower pa dito. Pero actually, meron tayong binabayaran dito. Ayan, nakita mo to? Meron dito, ayan, meron diyang 5 pesos per head. Ayan, may 5 pesos per head.
Para tayong pala dito.
So, magbibigay ka lang ng 5 pesos per head para makaakyat ka dito sa isang maliit na lugar na to. Pero sulit naman dahil makikita mo talaga yung magandang views dito sa
Hanap. Is.
Sa baba lang doon ng Sonnenberg. Actually, may Sonnenberg sa taas. Kaso lang, ang hirap lakarin kaya medyo mahirapan ang MOMMYmayAnn nyo kasi wala bagong opera. So, dito lang muna tayo sa ating ano, super ganda-ganda ng views. Ayan, tapos ipapakita ko naman yung ate kong maganda. Ayan, palit naman. Siya yung cameraman ko. Ngayon, siya naman yung kukuhanan ko. Ay! Sana all. Medyo madilim-dilim pa yung ano, aray ko. Dali lang. Medyo madilim-dilim para guys, pero sulit na to talaga. Super, super sulit. Lagyan natin ng ilaw. Ayan. Ayan, nakikita. Pero alas 5 ng madaling araw pa to, promise. Pero tingnan mo, ang liwanag na, o, di ba? Ganyan ka, madam ang ate ko. O, sana all. Sige, posing ka pa dyan. Oops! <laughs>
Oh my God.
Ayan, super saya lang dito guys. Kaya kung may time kayo, ayan, overlooking to, overlooking. Sa baba talagang ano, wag lang mahulog ang cellphone. Ayan, may mga pa-flowers dito sa gilid. So, thank you so much guys. Maraming maraming salamat. And visit nyo na dito sa East. Nandito ang Sonnenberg. Actually, ang Sonnenberg ay doon sa taas. Ayan, nandyan ang Sonnenberg sa taas. So, maglalakad pa. So, dahil a-attend kami ng kasal, wala munang ano. Kaya super ganda dito. Ang dami mga taong umakyat na. Kami na lang ang naiwan ng ate kong maganda. So, ayan. So, tingnan mo naman, oh. Pumuporma yan, oh. Hindi pa yan yung bihis niya talaga dahil ninang yan ang kasal ngayon. Ninang ng kasal. Ayan. Thank you so much, guys. Maraming maraming salamat.